Hindi na makatarungan yung sinasabi nila sa paghawak at pag-detain kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya sabi ko, hindi ako mapapagod sa paulit-ulit na pagsabi sa kanila. I-dismiss na nila yan o di man ibigay nila ang interim release. Dahil meron ng bansa na nagsabi, tanggapin namin siya dito. Lahat ng gusto ng I C C, gagawin namin. Ibigay niya sa amin si Duterte. Meron na eh. So bakit niyo pa kukontrahin yan? Alam niyo namang mahina yung kaso.
Takot sila.
Kasi wala na silang kaso pag na-dismiss ang kaso ni Duterte. Ano pa bang silbi ng, ng contribution ng mga member states sa I C C?
Tama, walang kaso.
Wala nang magko-contribute.
Wala na silang trabaho.
Eh di wala naman kayong nakakulong eh. Wala naman kayong kailangan na patakbuhin na kulungan eh.
Wala na silang allowance.
Wala naman kayong kailangan ng mga assistant, mga prosecutor dahil wala namang kaso na eh.
Tama.
So bakit ba kami, kaming mga mayayaman na mga bansa, magbigay sa I C C?
Budget. Tama.
At ilan na ba ang umalis sa I C C?
Dami na.
Pilipinas, umalis na.
Hungary.
Sino yung isa? Hungary, umalis na.
Hungary. America.
Dahil nagising na.
America, nagsanction.
Alam na nila na ah, wala ito. Gusto lang nila ipilit ang kanilang paniniwala sa global order. Kahit kayo-kayo lang yan mga Pilipino, sasali kami. Makikialam kami. Kahit bansa nyo yan, hindi namin bansa yan, makikialam kami. At sa, sa pilit nilang pakikialam, sa pagpilit nilang pakikialam, gumagawa na sila ng, nag-iimbento na sila ng witnesses, nag-iimbento na sila ng,
Kaso.
nakita niyo ba yung investigation sa House of Representatives? Nakita ninyo kung paano nila ginawa na magsalita si Garma, si Yori, Royina Garma, yung pulis na babae. Ah, paano nila ginawa? Di ba una sinabi nila, uy, pinatay mo ang boss mo. May kaso kang murder. Tapos anong ginawa nila sa likod? Sinabihan nila, hindi ka namin iimbestigahan sa murder. Mag-witness ka kay Duterte.
Saan ang investigasyon ngayon sa murder ng boss niya? Wala, di ba? Kasi yun ang kapalit. Mag, magsalita ka na magsalita. Kasi kailangan namin ng witness dahil wala kaming hawak kahit isang ebidensya. Hindi lang yan si Royina Garma, meron pang isa dyan na pinipilit at pinipilit nila na magsalita. Sabi nila, i-threaten daw yung witnesses. Ang tagal na na alam ni Pangulong Duterte na pumapasok ang I C C sa Pilipinas. Kahit isang beses, meron ba siyang ginawa kay Lascañas? Ang tagal na ni Lascañas nagsasalita. Kahit isang beses, may ginawa ba siya kay Matobato? Ang tagal na ni Matobato nagsasalita. May ginawa ba sa mga I C C prosecutors na pumasok sa Pilipinas? Wala. Pinipilit lang nila yung gusto nila at naghahanap sila ng justification para sa injustice na ginawa nila kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya yan po mga kababayan ang kailangan natin paulit-ulit na sabihin sa mundo. Kanina may nagtatanong, nagrarally tayo ng nagrarally, wala namang nakikinig sa atin, tayo-tayo lang din. Ano bang pwede natin gawin? Madami sa inyo ang dual citizens na.
Yes.
Diba? Madami sa inyo, ang karamihan sa inyo, majority dito, ninety percent or ninety-eight siguro percent ay tiga Europe.
Yeah.
Sabihan ninyo ang mga gobyerno ninyo. Bigyan niyo kami ng accounting sa binibigay namin sa I C C. Bakit tayo nagko-contribute sa I C C tapos ganyan lang yung ginagawa nila? Iniipit nila ang mga kalaban sa politika. Ginag- nagpapagamit sila sa mga bansa. Ginagawa nilang exchange gift ang kaso nila para sa kooperasyon ng may problema sa politika. Yan ang pwede natin gawin. Pilitin ninyo ang mga gobyerno ninyo magtanong. Bakit kayo nagko-contribute sa I C C? Bakit kayo nagko-contribute sa isang institusyon na ang ginagawa ay isang injustice sa aming kababayan?
Ganyan dapat ang paulit-ulit natin na tanong. Ganyan din ang paulit-ulit natin na sasabihin sa I C C. Huwag niyo na ipagpilitan ang mali ninyo. Tanggapin niyo na lang na unang-una, hindi talaga kayo pwede na mag-imbestiga. Pangalawa, kahit nag-imbestiga kayo, kahit hindi na pwede, kita nyo, wala kayong mga ebidensya. Hanggang doon sa Pilipinas, lahat ng namatay ay
War on drugs.
war on drugs. Para lang mapatuloy nila ang kanilang narrative o kanilang istorya na marami ang namatay sa war on drugs.
Anim kaso.
Ang kalab ang kalabasan, forty-three murder cases. forty-three murder cases, pero sa ano sabi, crimes against humanity.
Ang mga kriminal. Pero ang namatay, mga kriminal.
At hindi pa nga tayo sigurado kung yung forty-three na yon ay totoo ngang namatay. Diba? Kasi merong isa, ang sabi niya, diba? Uy, bakit yung picture ng,
Yes! Yes!
ng tatay ko na hindi naman pinatay sa war on drugs, wala namang kinalaman sa droga, ay nandyan sa mga biktima.
Nandun. Naisama. Meron pang uh, O F W doon. Sila lang din ang pumatay.
Nag-iimbento na lang para lang ipagpatuloy, para lang patuloy din ang suporta ng mga malalaking bansa sa organisasyon ng I C C.